Yung masarap kainin niya, yung isawsaw sa ano, isawsaw sa suka.
Oo, yan, yan.
Kung ano nga, first time ko diri sa Bohol, no? Hallelujah. Oh, dami mangga.
Malalaki yung
Ayan pa.
Oh, kaninong cellphone yun?
Hello everybody! So, we're going to Chocolate Hills na naman, guys. So, sakay na ko ang ako ang anak and then yung nandun yung iba. So, yung iba naghintay doon sa church kasi dadaan muna kami ng church bago pupunta ng Chocolate Hills. So, we're so excited, guys! Ayan, hello, hello, people! Nasakyan na mo, oh! Oh! So, moagi na punta dari sa kabugang-bugangan. Ayan yung daan, guys. Wala, ayan na naman yung tulay. Namiss ko itong tulay na to kasi dito ako. Ay, <laughs> nakatkat. Ah! <laughs> Grabe, grabe. Labi, look pa ah. Hello. Yun na sa likod namin. Kailan kayo dyan, guys? <laughs> Ay, Ginoo ko ang agianan. So ito na yung pinaka-exciting part dito sa Bohol. Itong grabe ka alikabok nga lugar. <laughs> Ayan, alikabok dito, guys. Kasi iba yung ano niya. Ayan, oh, tingnan mo, may motor doon. Tapos ito, tayo ang nauna, so sila yung maalikabukan dyan. Good luck sa inyo dyan sa likod. <laughs> So guys, malapit na mi diri sa simbahan kay anniversary diri. So punta muna tayo dito kasi kakain. Tapos after kakain, alikabok, oh my God, may sasakyan dumaan. Tapos diretso na kami doon sa Chocolate Hills. So kakain muna, oh. Another kain na naman, di ba? Kahit saang ano ka, saang lugar ka dito sa Bohol, ang daming pagkain. Mga tao dito, puro pagkain. Kahit anong status mo sa buhay dito, guys, mayaman ka ba o mahirap, nagpapakain sila sa mga bisita. So, ganun talaga ang taga Bohol. First time dito sa Bohol na napaka grabe. Na-miss talaga ako dito sa Bohol, promise. So dito na tayo, guys. Ayan na yung church.
Ayaw kaulaw! Ayaw
So nandito na tayo, guys, sa church.
Doon ang Ginoo!
Alam mo, may nagdala ng charger.
Hallelujah! Mauna ni last days. Ituon ang ating mga kaisipan. Hindi sa mga bagay dito sa mundo, mga kapatid. Dahil pag nahulog ang ating kaisipan sa mundo, maging walang saysay ang lahat ng ating ginagawa.
Simba unta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Kung ano nga, first time ko diri sa Bohol, no? Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Yes, hallelujah.
Ay, tuloy. Hello mga guys. Oh, oh.
Kuya, ano po sa inyo, kuya?
Ito, marami dapat marami.
Ito sa akin. Ito sa akin.
Sobrang dami.
Maglagay ka sa baso tapos ito yung dalhin ko.
Karen, yan ang ano niya, business niya. Magkano, day? Magkano po?
Kuya, bayad.
La.
Mamaya po. Mamaya pagkatapos ng Saan pa po, ma'am? 10? Mahal naman ang juice box sa trabaho.
Pag sa bahay, tin, magawa kong tapioca.
Ito lang yan.
Mangga. Oh, grabe yan ang maganda. Pag natulog ka, katabi mo talaga yung pagkain. Ano? Nak, okay ka lang, nak?
Okay lang, ma.
Okay lang kayong dalawa dyan?
Okay ra.
Ha? Ha?
Tinira namin ba, parang pag nandito, oh yan, yan, yan.
Ah, dami oh, kapapaya oh.
Oh, tira mo, ang baba lang.
Ay, ito yung masarap kainin niya, yung isawsaw sa ano, isawsaw sa suka.
Oo, suka. Oo, yan, yan.
Tapos may mangga dito, guys.
Matamis-tamis.
Mangga dito.
Marami yan.
Ayan.
Dito yan kanina, pinagkukuha ng mga bata.
Dami oh bunga.
Ang sarap yan.
Ayan pa oh.
Kahit na ganyan lang siya, masarap yan.
Ayan.
Hindi yan siya maasim.
Dami. Oh.
Alanganin kalabaw siya, alanganin.
Alanganin na kalabaw.
Oo, kasi
<laughs> Asan pa ba yung ibang bunga? Ayan lang yung malapit.
ito, tikman mo. Tikman mo to.
O, tikman ko be.
May kasi maasim. Balatan mo lang.
Ayan, may mangga tayo, guys.
Oh, ito, dami, dami to kanina.
Ala, dami oh. Ayan.
Pinagkukuha ng mga bata. Kasi ito lang siya ang namunga ito. Ito, no? Ito.
Ah, ayan oh.
Ayan, dami yan siya.
Dami mangga. Ayan pa.
Malalaki yan kanina, pinagkukuha ng mga bata.
Ayan, ang cute.
Ayan, no, masarap sa taas.
<laughs> Ala, ang cute ba? Ayan, ang cute. Alam mo rin siya glamion po ni mangga kaniya.
Guwang siya kanina.
Mura guwang siya, no?
Tamis siya.
Oo.
Tamis na kanina, tamis na ni. Kuha, kuha na, kuha na.
I-try daw natin. Kuha na tayo, guys. Pitasin natin. Tapos kainin natin doon. Punta tayo doon sa bahay ni Lolo. Inita. Oh.
Ano ko dahil kaaslong baday?
Kuha ka pa doon dahil yung isa, yung maliliit na.
Tan ako. Aslom ko na pitin ako katawa.
Wa na lain nga sa aslong na.
Kana mga kana, kare, kana na mga pink.
Ayan, makuha ka yan, yung maliliit. Sarap.
Tanawa, di na ako sa niya.
Na pink.
Oh, na, sarap.
Na, bantay ka na pink.
Oo, ang sarap. Buto. Yan, yan, yung maliit. Yung maliit.
Dada.
Pero grabe na asluma na.
Nang man.
Di matabang. Di matabang asluma.
Tamis ng ilo.
Wala, wala
Ay kani ilo kari bahong kari man yung ikaw na.
Ano man te?
Hindi na asluman lagi. Tamis ng ilo.
Ay, ito.
Kanay pink sa oo.
Ano, tilabi? Na.
Oh, di ba?
Kana.
Bisa pag maaslum gyapon na.
Tabi.
Suabe. Kanate, kanate.
Kana, oh, Jesu.
Kana kita lami ka sa Action gamay.
Ano pinday? Ibang klase mong ganyan.
Mo lagi ni mangga katong man mangga niyo sa una dadto ba sa?
Dili.
Dili
Lahi na.
Gani unsa ni gali ni mangga ha?
Lahi na.
Daan ang papa Ang istorya nito, may gali sakay barko, gali Aparri, kasakay ni Papa, kakilala niya, nagdala ng mangga galing Aparri, parang senyorita siya, itanim diyan.
Galing ko ng apare lagi kuno apare.
Nahingi siya yung hinog. Tinanim niya, yan ang bunga, nabali lang sa
Awang balat, awang buto.
Alanganin siya paho.
Nipis.
Singkamaya.
Alanganin din kalabaw.
Huwag mo nang balatan.
Tamis. Di ko tamis.
Dito, sarap yung balat, ano day.
Kari magi aslom.
O kana.